Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inamin na nga po ni Coach Erik Spoelstra na hindi nga po kayang talunin ng Miami Heat ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga po ng kontrata ang isa sa mga sinasabing Lakers target ngayong season. Natalo na naman nga po mga katrops ang Miami Heat sa kanilang N B A Finals rematch kahapon laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. Kaya maging ang kanilang head coach nga po na si Erik Spoelstra ay umamin sa harap ng media na wala nga na po talaga silang ibang player na kayang itapat at makipagsabayan kay Nikola Jokic maliban kay Bam Adebayo. Pero sa kabila nga po niyan ay sobra pa rin nga po silang nahihirapan na tuloy ang pahintuin ito. Since kapag masyado nga po nalang pinagtuon na lang pansin si Jokic ay mapapabayaan nga po nila ang ibang mga players ng Denver Nuggets na makapagtala ng puntos. Bukod na rin nga po dyan ay ibinulgar naman nga po nito na kapag kaharap nga na po nila ang Denver Nuggets ay parati nga po nilang nararamdaman na dehado nga po sila sa kanilang laro. Kaya payo nga po niya sa mga koponan na makakatapat ng Denver Nuggets ay dapat nga po silang mag-ingat gayong isang pagkakamali lamang ay posible na nga po sila ditong matambakan at matalo sa kanilang bakbakan. Kaya mukhang si Erik Spoelstra na naman nga po nagkumpirma na tunay nga po talaga nakakatakot pa rin ang koponan ng Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang isa sa mga sinasabing Lakers target ngayong season. Maliban nga po mga katrop sa pagiging zero ten ni Anthony Davis laban kay Domantas Sabonis, ay one seven na rin naman nga pong record ni A D kontra kay Embiid sa kanilang huling walong matchup, habang zero seven na rin naman nga pong record ito laban kay Jokic ng Denver Nuggets. Kaya dyan pa lang ay mapapansin na nga po ninyo na sobra nga po talagang nahihirapan o nag-struggle si Anthony Davis na dapat na ng ilang mga legit na center na merong magandang footwork sa kanilang opensa. Hindi rin naman nga po isang natural na center si Anthony Davis, gayong isang power forward nga po ito. Kaya kailangan nga po talaga ng Lakers na kumuha ng isang legit na center na kayang tumapat sa mga magagaling na big man sa loob ng N B A. Ang problema lamang ay paunti-unti rin naman nga po silang nauubusan ng target since base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Shams Charania ng The Athletic, pumirma na nga po ng ten-day contract ang six foot eleven center na si Kai Jones sa koponan ng Philadelphia seventy-sixers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga po ito sa mga kinukonsiderang kunin ng Lakers ngayong season para magkaroon ng katulong si Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Ngunit sadyang mas pinili lamang nga po nilang kumuha ng ibang big man kagaya ni Harry Giles the third na hindi rin naman nga po nila ginagamit sa kanilang rotation.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.